Guys, sarap dito guys. Habang naliligo kami sa ilog, umuulan. So, ayan. <laughs> Silong kayo, baka mabasa kayo, hoy. Silong tayo, mabasa tayo. Sabihin,
<laughs>
hello guys, good morning, good morning, good morning.
Good morning.
Today is the day.
The Lord has made.
<laughs> Oo. So, ang tawag dyan, magsiswimming kami. Maghahanap kami ng paliguan na running water, yung mga ganyan guys. So guys, pakisamahan ako. Kasama ang buong pamilya. Ayan. So enjoy, enjoy lang ang life guys. Okay? So, let's go! So guys, ayan na guys, ready na ang aming mga dalahin. Ayan, may mga pagkain na kami rito. Ayan. Ayan, hindi kasama to. Ayan ang bantay bahay. Ayan, ready na kami guys. Ayan, ready na sila. Waiting lang kami sa aming sasakyan. Nag-arkila ako ng eroplano para mabilis kami makarating. Okay?
Ano ka, nasisira, ulo?
King.
Dito sa baba. Oh guys, andyan na yung sasakyan guys. So, sasakay na kami lahat. Tara, sama tayo. Okay. Kuhain ko yung aking bag.
Tapos nabitbit ko pala pati yung labahin.
Sakto, maglalaba na doon. Ito maglalaba doon.
Tapos ang labahin niya, tagapin ako.
Guys, dito tayo. Ready na tayo guys. Let's go! So guys, ang dami kong dala. Ako ang taga ano rito, taga buhat ako guys. So ito yung sakyan namin. Ito yung sakyan.
Kaya mo, hindi mo ko sinama, ha?
Okay.
Bye-bye.
Tayo. Thank you, Tonay.
Meron pa dito.
Dito sa lalim ka na dyan, lalim.
Ayan ko. Kaya ka na yung bag.
Sa gilid, din ka na, ano?
Dito lang ako sa likod. Para makapag-vlog ako. Okay, guys, dito kami.
Ano siya dyan si
Dito ako. Yeah, guys, dito tayo. Tayo dito.
Akin na bag mo, bay.
Dito na lang, okay lang dito. Pandahin ko na lang.
Mami!
So let's go guys! Sama-sama tayo! Magsiswimming ngayon si Madam. O, ayan, Madam, hello!
Punta kami sa ano,
Oo.
We're going to the Boracay.
Yeah, Boracay. Boracay and Pinugay. <laughs> Yeah. Kaya pupunta namin muna. Sakay na, sakay na. Sakay na kayo.
We're going to Boracay.
Ako na lang.
Sabi mo yung gamit niya.
Oh guys, naka ano tayo, nakahiram tayo ng sasakyan.
Sabi ko sa'yo, magkatabi talaga.
So, ready na. Nandito na tayo. Nandito sila Minik, si Margie.
Somebody's watching me.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays.
So guys, dito na kami. Ayan, dito na. Aray ko, nautog ako. Yan, saan ba tayo? Diyan sa kanal. <laughs> Ito entrance, oh, wala entrance fee. Dito, wala entrance fee.
Aray, mama!
Saan ba maglalakad? Maglalakarin pa raw.
May tugtog yung bilog.
Tayo. Pero pwede dito na lang tayo?
Asa na ito maligo? Ani, mura mo nag-igitan man
Malinis naman ah. Oo.
Sa akin, magdala ka lang.
Oh, kaya-kanya tayong dala ah. Akin yan boss, dala ko yung kanina. Akin yan.
Hiking daw tayo.
Okay. May hiking pa.
Ay, yung bola.
Ay, bola ka. Ang bigat ng dala ko ah.
Wala tayong tugtog dala na yan. Di ka makasayaw. Ay, may tugtog doon sa unahan, no?
Ang bigat.
Ay, baili no. Bay-bailihan dito.
Naiihi na ako.
Diyan ko iihi.
Ano yung puno?
Manuno ka dyan.
Guys, lakad pa. May lalakarin pa. Hindi sakyan, naiwan na yung sakyan doon. Then lalakarin daw tong area na to. Pwede raw sakyan dito eh.
Wala, baka lumublob dyan yung ano, magmalaho yung gulong.
Ito, mukhang malalim oh.
Hindi dito. Ba't dyan nyo padadali sa lulubo ng kalabaw? <laughs> Dito oh.
Yung may isda.
Mas medyo malayo-layo pa yung lalakarin siguro nito.
Ah, redondo.
Oo. Enjoy natin yung ating paliliguan. No?
Wala!
Napunit na oh.
Kaya nga sabi niya, dali, ano yung mga sa poet.
Oh, dito okay na ako dito guys. Dito. Okay na ako dito eh.
O maano, tali mo muna kaya.
Ayan. Kasya na pala sakyan dito eh.
No!
Hindi. Hindi kasya yung sakyan. Kasya naman ah.
Bigat ng dala ko.
Parang yung sa akin hindi ah. Bag mo to, ako may dala. <laughs> Kasya dito sa sakyan eh oh.
Huwag mo na ipilit.
Ayan nga oh, kasya. Kita mo yung bakat ng gulong. Maga-exercise din to guys. Maganda tong exercise. Kailangan natin hubarin yung sapatos natin kasi may tubig dito. Ayan oh. Lusong! Lusong mga kapatid! Aray ko! Masakit sa paa. Matalas yung mga bato. Aray ko! Matalas yung mga bato. Matalim yung mga bato. Aray ko. Oh, tapos magsasapatos ako ulit. Pwede ba yun? Kasi kailangan nating masanay sa batuhan yung ating mga talampakan. Hindi tayo pwede puro simento lang. Pero masakit sa paa. <laughs> Masakit talaga sa paa. Oo, promise. Ayan guys. Go. Hindi kaya. Kailangan magsapatos. Sa paa. Hindi pa yung mga kasama namin sa huli. Ayan.
Hindi makalusong. Mababaw, hindi makalusong. So iba naman dun sa unahan guys. Ayun. Lakad talaga. Malayo pa. Naglakad yung vlogger ah. Pagod ako ah. Dapat doon lang ako kila Sir Bong naligo eh. Sir Bong, diyan na lang ako maligo. Naglakad ako rito, ang sakit ng paa. Nakatalampakan ako. Oh, tubig na naman. Pagkatapos ng, aray ko. Pagkatapos ng batuhan, tubig naman.
Nililigawan.
Parang madulas ah. Aray ko. Guys, masakit sa paa. Sakit sa paa yung mga bato. Ah. Ay ko. Malayo pa. Sabi. Malayo pa rin.
Kawawa.
Pahinga muna tayo.
A few moments later.
Wala kung anong klaseng ilog. Uy, may kalabaw. Guys, may kalabaw oh. Hello guys. Welcome to my vlog. Hello. Ayan. Siyempre, kailangan bumati tayo. Baka sabihin ng kalabaw, isnabero tayo eh. So, kailangan bumati tayo sa kalabaw. Ay ko. Masakit sa paa. Saan pwede magsapatos? Mababasa yung sapatos natin. Oh. Diba? Ano kaya? Napuntahan natin ito. Yes, pwede naman ako maligo na rito. Ba't nulalayo pa kasi oh? Pwede, oh, may kasama pa tayo maligo. Ayan oh. Oh. Ayan oh. Dami nating kasama maligo. Oh, di ba? Oh. Dito lang kaya ako. Malayo na sila, wala na oh. Wala na. Ito. Napunta na.
Nagre-reels din sila doon, nagba-vlog din, nagko-content. Pero kung makikita nyo guys dito sa bakat ng mga dinaanan, may nakakapasok na sasakyan. No? May nakakapasok na sasakyan dito. Ay, oh, layo pa rin. Asan na kayo? Ayan. Hindi, lalaban ko yung sapatos ko. Laban natin yung sapatos guys. Hirap. Pagpag lang konti. Tapos sapatos tayo. Sir Bong, dyan na lang ako. Dyan na lang ako maligo sa inyo sana. Sunod, no? Sapatos ako, masakit sa paa yung bato. Ang maganda naman yung lugar. Clear. Kaya lang, pag umulan. Hindi may kasama naman ako. Ay, hindi pa pala. Ang layo pa. Kala ko doon na. Yan guys, nandun sila oh. Layo ah. Hindi ko alam kung swimming to o hiking to eh. Kasi layo talaga. Wala ka naman. So guys, dito na yata. Maganda rin. Pwede, pwede, pwede. Problema dito, yung pag may bata, yung may baby kasi kami, oh. Sama yung apo ko. No? Pag umulan, parang wala masisilungan. So guys, kailangan na naman natin magtanggal ng sapatos para makalusong tayo sa tubig. Eh, hawak ko na naman sapatos ko. Masakit sa ano, talampakan yung mga bato. Hindi naman siya matalas. Maselan lang yung talampakan ko guys. Pang ano kasi ito eh, pang lungsod. So, wala silang magagawa sa akin.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Yan, shoutout nga pala sa aming team, ang Team Hawak Kamay Charity. Ayan, shoutout sa inyo dyan. Nood lang kayo guys. Mamatay muna kayo sa inggit. Yan.
Ano pa? Kaya pa?
Oo, okay naman. Okay naman. Okay kami.
Akin na yung bag.
Sakit yung talampakan ko. Teka lang. Ano kukuhain dito may hawak ako?
Dahil sa taas!
Ang taas.
Doon o, sa may malilim.
Malayo pa?
Medyo.
Ano na?
Ano na?
Sino ni Kuya doon?
Meron pa daw malayo. Guys, andito na kami. Bali, yung mga kasama ko yun, nagtatayo sila ng parang tent dito para maganda yung paliguan ng mga bata. So, dito naman, kakain kami. Ayan, maganda yung pagkain.
Hello.
Oh, di ba? Ganyan lang, masaya na. Oo. Okay na yan, mga ganyan bagay. Ano yan?
Sama na tayo sa vlog.
Chicken, gusto mo?
Oh, ayun, aligawan mo laman, tapos yung ano na lang, yung lumpia ma. Okay. Okay, lubog-lubog lang sa tubig habang kumakain ng chichirya.
Kala ko umiihi eh.
<laughs> Yeah. Diba? Masaya lang. Ito lang, enjoy lang tayo. Enjoy lang tayo. Hoy! Akin yan! Oh, di ba? Kain tayo. Okay silang.
Kaya sila. Yung inihaw natin, di pa nag... Be, ano ka na ng uling, be.
Natatawa kay tita.
Wala kang parilya eh. Masasayangan yung ano.
Tita, natatawa.
Para magliyab na. Ay.
Pengi daw siya.
Kuha. Konti lang ha. Sa inyo to. <laughs> Nanghihingi kanila to. <laughs> Ako nga lang nanghihingi eh.
Kuha ko ah. Sa atin naman yan. Yan.
Hello, baby ko.
Hello, baby. Kasi
Meanwhile, at the Krusty.
Guys, sarap dito guys. Habang naliligo kami sa ilog, umuulan. So, ayan. <laughs> Silong kayo, baka mabasa kayo, hoy. Silong tayo, mabasa tayo. Sabi na, hindi ako naliligo ngayon talaga. Oh, hello! Ayan, oh. Ligo tayo, ligo. Ayan guys, yun nga, habang naliligo kami sa ilog, ayan, nagsisilong na sila dun sa ginawang tolda. Inabot kami ng ulan. So, okay naman. Kaya lang yung mga damit namin, sana walang mabasa.
Sa mga hindi naliligo, kawawa.
So, napakaganda rito. Guys.
Uy, tara, sama tayo kay Kuya!
Lakas ng ulan.
Parang hindi na mga tapos.
Oh, lamig! Malamig yan ang puta. <laughs> Ang lamig! Yung baby, okay lang ba yan? Oh. Huwag mo patanggal eh, maano siya, tubig ulan. Oy! Okay yung susulungan. Oh. Yung baby namin guys, ayan. <laughs> Pandong na lang. Pandong. Biglang umulan. Dami inaasahan. Oh, lakaw ka. Ay, mga gamit namin guys. Dito. Ayan. Oh, nililigpit nila. Sa isa. Ano, ulan nga. Guys, ito nga, inabot kami ng ulan. Yan, basa lahat yung mga pagkain. <laughs> Oh, yung baby, ano, binikas yung baby doon. Nakisilong kami doon sa bandang taas. Then binabaklas na itong aming tolda rito. No? At dito talaga walang masilungan dito sa gitna. Ayan. So, siguro maya-maya pagka tila-tila, baka umuwi na kami. No? Kasi talagang hindi mo maano yung panahon, medyo malakas talaga. Malakas dito. Malakas yung ano ng ulan. So ayun sila, umahon na sila ron sa may ano, sa may mayroon kasi isang bahay doon. Umahon na sila. So guys, yan, inabot nga kami ng ulan pero tumila na guys. Tuloy pa rin ang ligo kahit na inabot kami ng ulan. Pero yung baby naisilong naman doon sa taas. Nakisilong kami. So guys, hanggang dito lang yung aking vlog. Sana nag-enjoy kayo. Hanggang sa muli po, Kabombay TV. Bye-bye. God bless po sa inyong lahat.
I was down, needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling.